Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig pangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga, ang aking mga koleksyon at isa tayong kolektor. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman pong mga nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano, lahat po naka-follow sa akin sa aking FB page. Thank you so much. Ayan, follow my FB page sana. Ayan, maglalambing lang. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po sana ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron na naman tayong pag-usapan barya. Ito po ay sinaunang barya. Ayan. Mga sinaunang barya na, 1 peso, year 1985. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang 1 peso, hindi kalabaw. Pero yan po ay tamaraw. Pero ang scientific name niyan ay Anoa mendorensis. Ayan, bago tayo magsimula sa ating talakay at makita ang kanyang presyo, ayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type nito standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990. Value nito 1 peso, large type, mayroon pong maliit niyan. Currency piso 1967 up to date. Composition niyan, nabubulol na. Composition niyan ay copper nickel. May bigat lamang itong 9.5 grams. May habang 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong January 2, 1998. Number N-2448. Reference number KM-243-1. Ito pong year 1985, ito po ay 51%. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng Bangko Sentral sa barya na hawak natin, ito po ay 182,592,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com, yung kanyang very fine 28, extra fine 31, almost uncirculated 35. Ang circulated nito ay nagkakahalaga na po ng 78 pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating ebay.com may nagbebenta nito ng rare coins daw. Nagkakahalaga po ng $42. Meron naman tayo nakita doon na rare coins din, nagbebenta doon ng 1,463 pesos. Meron naman tayo nakita doon na 1,112 pesos. Ayan, yung pinakamaliit po ay 365 pesos. Sa Carousell PH, wala tayong makita na nagbebenta ng year 1985. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.